Hi guys! Ayan, napaka na kayo nasisilaw. Kami salungat sa araw. Kami pauwi na galing na nakikape. <laughs>
Nakikape talaga.
Nakikape talaga. Ayan. Sama ko pa rin ang aking kumare na hindi ko makita dahil ako'y nasisilaw.
<laughs> Madilim. Silaw na silaw.
Ayan. Yan ang bahay ng aking isang friend. Madalang lang ang bahayan dito. Parang mabibilang mo lang sa daliri. Pero mahigit one hundred ang bahayan, bahayan dito. Yan, ito ang bahay ng Pilipina Santos Carpio. Ayan, hello there.
Di ba ba kayo tapos?
Si Maricel.
Hello, good morning.
Hello.
Good morning.
<laughs> Kami nagkape.
Nakikape raw kami.
<laughs>
Nakikape.
Ah. Ah. Iba? Doon, eh, makikita nyo eh. As usual, ayan, green na green na naman ang paligid. Ayan, may maraming punong kahoy. Mangga, kawayan, akasya.
Sarap maglakad.
Up.
Sarap sa tuhod.
Sarap maglakad. Sarap daw sa tuhod ng mga matatanda, kagaya ko. Pero ako'y nasisilaw. Yan. <laughs>
Silaw na silaw.
Ayan, doon ang uh, gawin namin, oh. Yun.
Andiyan na nagpagsimba.
Sino ba nagsimba?
Omni, lalagay.
Yan. Sana eh, okay, ah, malapit na kami sa aming ano, paghihiwalay ang magkumare. Magka doon siya papunta sa gawin na yon.
Padili naman ako.
Tapos ako naman ay doon. Ayan. Kaya ayan, nawala na yung sikat ng araw.
Nakulim sa puno.
Paano mare, edi maghihiwalay na ito.
Oh, hi, bye.
Ayan, nagkita rin, oh. Bye! <laughs> Mwah, mwah. <laughs> Ayan.
Bye-bye. Sa muli.
Hi! Yan sa muli. Sa, sa birthday sana tayo pupunta.
Bye.
<laughs> Ayan. Marami din palang sasakyan dito. Ano, bye! Mwah, mwah.